Aray, nasakit na po.
Kailan pa po ninyo yung nararanasan?
Matagal na po ano.
Mga gaano katagal na po?
Siguro po yung mga three years.
Yan po ba ay nagmula sa aksidente or injury?
Siguro po ay nung ako'y madulas po. Pag-apak ko sa ano yung iba tong hindi pantay ang ano, ay bumagsak.
Saan?
Hindi ko na dito sa
Dahan-dahan. Masakit? Kung i-rate mo po yan ng one to ten, number ten yung pinakamataas na pain, gaano kasakit po yan?
Siguro po mga six.
six. Okay.
Ganun din po.
Doon din po sa part na yun, number six din. May nararamdaman po ba masakit sa parte nito?
Hindi yan po sa kaliwa.
Saan po? Dito? Dito sa balikat mo?
Yeah, yeah, yeah.
O, gaano kasakit po yun habang nakataas lang?
Hindi naman masyado.
So, rate niyo po ng one to ten.
Siguro mga four.
four. Gaano kasakit po ito habang nakaganyan ka?
Mga seven.
seven.
Sakit.
Puro?
Hindi yan po isa.
Dito, gaano kasakit po ito?
Mga five.
five. Sige. Sakit?
Ganun din po.
Dito?
Oo.
Gaano kasakit po ito?
Five.
five. Kabila po. Masakit?
Ganun din.
Dito rin? five din po. Sige, upo ka po. Okay, good. Okay ka lang po ba? Okay. Sabi niyo po merong number four na masakit dito sa inyong kaliwang balikat. Wala po masakit. Sabi niyo kanina merong number six na masakit dito. O, ngayon po. Wala. Kabila. Dito. Number six. <laughs> Wala din masakit. Bend po naman pa kaliwa. O, number five na masakit.
Mga three.
three. Kabila. Okay, number five.
Ganun din po.
three. Upo ka po. Kamusta po ang inyong pakiramdam after ng therapy?
Okay.
Okay naman. Okay? Sige po. Uh, after po